Naglalaro tayo na itong hapunan, okay? Kanina pa kita tinatawag pa, okay? Ay, hala. Ay, bakit ayaw mabukas? Yan, yan. Ay, grabe. Ayaw talaga mabukas, ha? Ito. Si nanay natin. Ito si nanay. Ay, ay. Ano pa gagawin, ay? Ano kakainin ba? Bigyan tayo kalendaryo, tapos, okay. Anong gagawin natin dito? Ay, ay, hindi, magbebenta pa tayo ng balot. Balot, balot. Ng balot. Tinda tayo ng balot. Kuha tayo ng... Okay, um, wala tayong balot dito. Nasaan yung balot? Okay, guys. So, nawala ang balot. Oh my God. Nasaan ba yung balot? Uy. Hindi, nasaan po ang balot? Paano po ako magtitinda? Dito, kain na. Wala namang pagkain dito. Niloloko mo ba ako, Nay? Saan ba pagkain dito? Oh, nasaan ba? Ay, di, dito yata. Hindi, wala talaga, nanay. Ay, di. Saan ba yung, yung ano? Yay. Di, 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 ito, guys. So, meron. Saan tayo magtitinda tayo? So, guys, papasok na tayo dito. Barangay Sakdulo. Oh, si Mang Berto. Wow. Si Mang Berto, guys. Wow, kopyang kopya. Hmm. So, ito, magtitinda na tayo ng balot. Pero ako dapat na una dito. Guys, mga dyan, dyan. Alis! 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 So, magbebenta kami ng balot. So, mapray. So, grabe. At dito tayo nag-spawn. Pero, okay. Ito, ito, ito na tayo dun. Yun. Uy. Binilisan ko lang. Wee, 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 wee. Okay. So, dito dapat ako, ako nagtitinda rito. Ako dapat nagtitinda rito, no? Ako dapat nagtitinda rito. Alis ka dyan, alis ka dyan. Ano to? Patay na. <laughs> Uy, ayun, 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 guys. Ayun, guys. Meron na tayo. Yan. Balot, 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 balot. Balot, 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 balot. Balot, balot. So, puntahin na natin ang dulo nito. Yun lang. Yun lang, mama. Mama. Yun lang.
Tuma. Lolo. Yun yung mumu, mumu, mumu. Yung mumu. Okay, so, titinda siya ng balut. Ay, balut, balut. Pabili tayo. Pabili pa. Ay. Gayang gaya. Wow. Mm, eh. Ah, tapos dito yung ano, yung ano nga to. Yung mga baba. So, okay. Medyo nakaka-boring tong larong to, ha. Ang pangit ng hapunan na to. Di man lang in-update na maayos yung may mga kalaban. Uy, nakasakay ako. Wow. Angas naman unti. Pero kulang lang talaga sana. Tsaka ng pag ano. So, ayun. So, anong gagawin dito? Ganyan-ganyan lang. Eto, Toyota, Toyota. Eh, Mitsubishi pala. Uy, ano ba yan? Siyang gumagalaw. Ayun. Aba, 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 aba. Hmm. Guys, tulong guys. Na-stuck ako guys. Okay. So, paano ba makalabas? Pero, wala, bawal mag-reset. Paano gagawin natin yan dito? So, dito na nga yata nagtatapos ang ating um, hapunan gameplay. Ito sana po sa may owner nito. Ang pinasabi ko lang po, um, medyo i-update nyo na po. Kasi po, wala pong mga kalaban at wala pong nagtit, wala pong bumibili. Malulugi po kayo sa ganitong game na to kung hindi nyo inaayos ng pag ano. Wala kasi tayong computer kaya di tayo makagawa na, di tayo makapaglaro ng hapunan. Grabe, gustong gusto ko talaga matry ang hapunan game. Alam nyo ba yun?
Pero wala talaga. Hindi natin malalaro yun kasi wala tayong pambili ng computer. Kaya kung ako sa inyo, mag-subscribe kayo nang ma-reach natin ang one hundred K subscriber, nang makabili ako ng computer at makalaro tayo ng maraming games. Okay? So, kung sa inyo lang, kung mag-subscribe kayo o hindi, di naman kayo pinipilit. Basta tong content ko na to, ginagawa ko lang to sa mga, para kasi pag may mga gusto ko mag, ano, parang katuwaan lang, ganun lang. So, kahit wag na kayo mag-subscribe, basta panoorin nyo lang tong video na to. Ha? Okay.